Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan mo sa saya.
Good morning and welcome sa aking munting channel, Ngitngit na ngitngit sa galit ito ngang demonyitang si Moira nang palabasin nga siya ng guard at sinabi nga dito ni Miss Claire na, "Guard, ilabas nyo ang babaeng ito dahil nanggugulo dito sa aming masayang dinner." Kung kaya't lumapit nga ang guard at isang receptionist na pinalabas na nga itong demonyitang si Moira na wala nga siyang nagawa dahil hindi naman talaga siya totally invited sa dinner na yon. Kung kaya't dito ay talagang galit na galit nga ito ngang demonyitang si Moira. At dito naman ay humingi nga ng sorry si Miss Claire dito nga kay Miss Lynette Santos. At dito nga ay nagtanong din ng personal ito ngang si Miss Claire. Tinanong nga niya kung mahal niya pa nga itong si Doc RJ. At dito ay sumagot naman si Miss Lynette Santos nang hindi na nga niya ito mahal at wala na sa kanya ito ngang si Doc RJ, kung hindi bilang isang kaibigan na lang ang turing niya rito. At narinig nga ni Doc RJ ang pag-uusap ni Miss Claire at ni Miss Lynette Santos kung papaano nga itinanggi nito ngang si Miss Lynette Santos si Doc RJ na alam naman ni Doc RJ na mahal pa rin siya ni Lynette hanggang sa ngayon. At dito ay medyo nasaktan ang ating isang bidang doktor na si Doc RJ sa mga tinuran or sinabi nga nitong si Miss Lynette Santos. Sayang, Miss Lynette Santos, at pilit mo pa rin itinatatwa ito ngang si Doc RJ na alam mo naman sa sarili mo na mahal na mahal mo pa rin si Doc RJ. Sana hindi mo ginawa na itatwa si Doc RJ. At dito nga ay bigla nga nakita nitong si Dr. Annalyn Santos at si Miss Lynette Santos na nag-kiss nga si Doc RJ at lumapit nga itong ating bidang si Dr. Annalyn Santos at hindi niya nga matanggap ngayon na nagkaroon na nga ng relasyon or nagkabalikan na itong si Doc RJ at si Miss Claire. At dito naman ay nag-walk out ang ating bidang si Dr. Annalyn Santos at sinabihan naman nitong si Miss Claire ito ngang si Miss Lynette Santos na kinausap nga daw siya at tinanong kung meron pa siyang feelings or nararamdaman para kay Doc RJ. Ngunit sinabi nga niyang wala siyang nararamdaman at itinuturing na nga lang niya itong bilang isang kaibigan. Pero deep inside, masakit ang kalooban nito ngang si Miss Lynette Santos at halatang halata naman sa reaksyon ng kanyang muka na nasaktan siya sa kanyang nakita at sa pagbabalikan nga ni Dr. RJ Tanyag. Kasalanan mo rin, Miss Lynette Santos. Sana hindi mo sinabi kay Miss Claire na wala ka ng feelings or pagmamahal kay Doc RJ. Baka sakaling pinagbigyan pa niya or hindi na kayo inabala. Ngunit sa'yo mismo nanggaling, Miss Lynette Santos, ang salitang wala ka ng feelings or nararamdaman para kay Doc RJ. Kaya nga pilit niyang ipinus nito ngang si Miss Claire ang kanyang sarili kay Doc RJ dahil si Miss Claire ay nagpakatotoo lamang siya na meron pa siyang pagmamahal na nararamdaman para nga kay Doc RJ. Kaya wala kang masisisi ngayon, Miss Lynette Santos, kung hindi ang sarili mo dahil nga sa pagtatwa mo at pagkakaila mo na hindi mo na mahal si Doc RJ. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at kapanapanabik ng bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!